Nanay ni babae at lalaki.
9K Pomeranian din.
Pomeranian din po.
Ay, lalaki, babae. Kulay niya, no?
Mura lang po yan. Going 3 months.
Pati, wow.
Pares babae, choco.
Eh, proven once.
4 months. Male.
Male.
Bigay ko na lang to ng 12K din. Ito, ang laki na ito.
Wow, big bone.
Oo, mga poodle.
Ayan, oh, mga ano, ha?
Lalaki, oh, negotiable lahat yan.
Sama ng kulungan niya.
Oh, ayan mga paps. Good morning sa inyo. Ngayon po, araw ng Biyernes. August 30. Ngayon po, andito po tayo sa Bocaue Pet Tiangge. Silipin po natin, alamin po natin kung ano kaganapan dito sa Bocaue ngayon mga paps. Ngayon po, Biyernes ng umaga. Ayan, ang gaganda po ng mga
Ay, po! <laughs> Uy, ginto, boy!
naulanan. Kaya huwag kang magpapaulan.
Wala na ng aqua. Ayos ah.
Iyon, oh.
Good morning!
Ayan, oh.
Dennis Rodman ng Bocaue.
Oh! Ayan lang.
Ha?
Ayan lang, dala mo.
Marami. Ano, pick up, baka gusto mo. Babanggitin.
Ano mga dala natin, ma'am?
Meron po kami British short hair.
British short hair. Kuha kayo.
Short hair.
British short hair. Ayan, mga paps, oh.
Yan, import line yan.
Import line po to, 15 na lang. Dati 18 po to.
Ayan, oh.
Ngayon, 15 na lang.
Ayan, oh. May papel.
15, ayan o, ayan.
Ayan, oh.
May papel.
May papel. Mga paps, may papel. So, sariling breed.
Isang babae, isang lalaki.
Yes po.
Ayan, ang maganda niya, no?
Pagka dalawa kukunin, 28 na lang.
28.
Oo, 28.
Dalawa. Ay.
Import line pa yan.
Import line, mga paps. Oh, pagka dalawa daw, 28. Ano dala mo ngayon, magkapatid?
Oo, kapatid, isang babae.
Yes po, isang babae, isang lalaki.
Napakaganda niya, import line pa yan.
Isang babae, saka dalawa na lang.
Dalawa na lang. Last ko na lang po.
May deworm na yan, boss.
Ayun, oh.
Ayan o.
May deworm na rin.
Oo, kompleto na talaga.
Ayan, oh. Yan ang maganda. May papel siya, mga paps, oh.
Ayan, kontakin mo si Ma'am Bebe.
Yes, kontakin niyo po kami.
Okay. Ano po yung cellphone number natin?
0963-047-9015.
Ayun. Page, FB page.
FB page po na Ikanamo.
Madaling tandaan, lalo't sa gabi, ikatamo.
Ika na mo.
Oo, more entertainment yon.
Taga saan po? Taga saan?
Plaridel.
Plaridel. Okay. Yan, oh.
Thank you, boss.
Yun, oh.
3 months.
Salamat.
1 week.
Yan. Dito tayo kay boss.
Good morning.
Driver na mabango.
Parehas tayong Dennis Rodman ng bagong bare sa Bocaue.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ito, pakita ko sa kanila yung fresh bulldog ko na quality, boss.
Ayan. French Bulldog na quality.
Ito, boss, oh.
Quality yan, boss, ha.
Dito tayo. Ay, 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 ay.
Kung gagamitin nila pambreed yan, quality yan. Bihira yung kulay.
Okay, ayan oh. Oo. Oo nga no.
Dali, tingin ka na 7. 7.
Babae, lalaki.
Lalaki po.
Lalaki.
Oh, quality po yan, boss.
Ayan oh. Oo nga no. Ayan, kompleto. Ayan, may mga papel ano.
Oh, may ano na po siya, PCCI po.
Oh, may PCCI yan.
Saka yung kulay, banggitin mo sa kanila ya.
Ayan, yung kulay may red marking. Ibig sabihin, alam na.
Yan.
Magandang klase. May red marking eh.
Tapos meron pa po, ito po.
Oh.
Yung, kompleto na po yung bakuna niya, ya.
Oh, ayan, may vaccine pa. Maliban doon sa papel, license plate po yan.
License plate.
May vaccine na siya, kompleto na.
Ayan, kompleto na po.
Ayan.
Alagaan na lang po, boss.
Alagaan na lang.
Opo, 2 taon po ito mahigit, ya. Pambreed na po talaga.
Alagaan na lang at mamahalin.
O, mamahalin.
Yan, katulad ng may-ari.
Iingatan.
Ayan.
Mamahalin, iingatan. Saka wag paulanan.
Wag.
<laughs>
Ayan.
Ito ha, kasi mga Shih Tzu pa tayo, idol. Sa Doberman sa bahay.
Mayroon pa. Ang dami.
Oo.
Yun ang maganda.
May 5 tayong Doberman sa bahay, idol.
5 Doberman.
Opo, hindi ko lang nadala 5 months.
Okay.
Benta ko na lang po yun ng 15K, negotiable.
15K negotiable.
Opo, may Doberman tayo.
Okay. May picture ka ba dyan?
Meron po eh, kaso po baka...
Para makita. Ayan, silipin.
Pakita mo muna sa kanila yung Shih Tzu, kuya. Ayun, Shih Tzu, kuya.
Sa'yo.
Opo, ayan.
Oh, may mga Shih Tzu pa pala, oh.
Dalawang babae po, isang lalaki.
27.
Dalawang babae, isang lalaki.
Isang lalaki.
Magkano sa Shih Tzu natin?
5K na lang yan, yan.
Oh, 5K na lang mga paps, oh.
5K na lang yan, oh.
Shih Tzu, sa mga naghanap ng Shih Tzu dyan, oh.
Oo, sa mga naghanap ng Shih Tzu dyan.
Ayan, oh. Oh.
Kuya.
Oh.
Ganyan po kulay dyan, yung 5. Ano eh, medyo ano.
Ayan, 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 Doberman.
Choco, choco kulay, choco.
Choco, ayan po, oh.
Ito na inantay niya. 15K.
Ang gaganda ng kulay.
Oh, maganda po.
Magkano rito sa Doberman?
15K po, Doberman.
15K, Doberman.
Opo, negotiable po.
Negotiable pa.
Yan.
Okay, then yung ano, plate number.
Ito na yung plate number natin para hindi tayo mawala.
Ayan. Ayan po mga paps, ha. Dito nyo po makukontak ito si driver na mabango.
Iyan.
Ayan.
Rodman ng Gobang.
Ayan po, oh.
Dennis Rodman ng Gobang.
Dennis Rodman.
Ng Gobang.
Ayan po, oh.
Ayan na po ha.
Ayan po yung zero number niya. Yung cellphone number niya. Babanggitin ko po ulit.
709. Wag lang ako lokohin.
0905-844-6709. Yo.
Magkita kami sa monumento, SM Grand.
Yon.
Doon na lang po, para gitna po.
Yon.
Sa mga sure buyer dyan.
Ayan.
PM nyo lang po ako sa driver na mabango sa akin number ko po.
Yun. At syempre, sabihin nyo po, subscriber kayo ni Red Sweet.
Ayan, Red Sweet Following share, napakabait yan, idol ko yan.
Ayan. May password po yan mga paps.
Ayan.
Ayan, oh.
Opo, idol na idol ko yan, bata ako niyan, Red Sweet.
Iyon, oh. Ayan, so maraming salamat.
Napakagwapo niyan. Opo.
Boss. Boss Rodman.
Following share si Kuya. Salamat, God bless Kuya.
Okay. Ayan, good morning.
Ayan, good morning kay Red Sweet. Yan.
Ayun, oh. Ano mga dala natin ngayon?
Ito, meron tayo ngayon. Noong nakaraan, sinabi ko to sa vlog na meron akong British short hair sa bahay na dalawang female, isang male.
Oo.
Mali pala ako doon.
Mali.
Tatlong female pala.
Ayun pala, ayun. Ayan mga paps, oh.
So, ang edad dito kay Red Sweet, 4 months, going 5 months. May deworm na rin po ito. Asking natin dito kay Red Sweet, 20K negotiable.
May deworm na rin. 20K negotiable.
Ito yung isa.
Yan.
Magkakapatid po ito ha.
Kuha ka ng isa. Ay, isa lang, aba, dinalawa na, oh.
Hindi, may hinahanap kasi ako ito.
May nahanap.
Ito na lang to, yan.
Iyon mga paps, napakaganda naman ng kulay kasi, oh.
Tingnan nyo, napakalaki niyan. Ang tatay nito, lilac. Ang nanay nito, blue.
Wow, ang ganda ng labas, oh. Yan mga paps, pati mata, boundary, oh.
Boundary.
Ang ganda ng mata, oh.
<laughs> Tapos ito, kay Red Seed, kaya ako nilabas yung dalawa para makita nila yung okay yung dalawa. Ito kasi meron tayong konting issue lang naman, pero pina-check up naman natin siya sa mata.
Ah, okay. Okay, ano issue niyan?
Yung sa mata niya meron puti. Nasundot kasi ng kapatid.
Nasundot, nakalmot.
Oh.
Ayan, normal.
Pero kung titingnan niyo at saka sa base doon sa doktor, hindi naman siya bulag.
Oo.
Nakakakita siya, yung parang gilid lang ang naapektuhan.
Hindi naman. Gilid lang. Gagaling naman yan, gagaling.
Oo, gagaling naman.
So dyan, sa price niyan, same na lang din.
Same na lang din kasi alam niyo naman kung ano talaga yung presyo ng ano eh, British Shorthair eh.
British short hair, okay.
So, ito sa mga gustong mag-avail, yan, kontakin niyo lang ako. Tapos, kung gusto niyo pakyawin yan, pwede rin. Madali ako kausap.
Pwede rin.
Oo, madali ako kausap.
Ayun, nagpapapakyaw pala.
Oo, para mabilisan.
Ayan, oh. Yan.
Basta yung ano ha, yung presyong sakto lang din sa akin.
Yan, yung tama.
Kaya maraming maraming kaya at saka shoutout po pala kay Sir yung Lasso ng Lagro Quezon City, nakakuha sa atin ng dalawang Siberian Forest Cat.
Okay.
Then kay Sir Alain Locsin ng Bagong Barrio Caloocan.
Okay.
Nakakuha sa atin ng Persian Cat yan. Maraming maraming salamat po.
Yun, oh, yung contact number natin.
Pwede niyo po ako makontak po sa 0929-349-6242 tsaka po sa Facebook page ko po, Pets ni Ate Fred. Maraming maraming salamat.
Ayun. Salamat.
Thank you po.
Po, good morning.
Ayan, good morning, oh.
May dala tayong Pomeranian ngayon, no?
Pomeranian.
Pick up.
Teacup.
Bigay ko na lang ng 9K each, babae at lalaki.
9K na lang. Ayan, mga paps, oh.
May vaccine deworm na po siya.
Pomeranian teacup. Yun, oh.
Kasi ito po yung party color natin.
Party ko. Pomeranian din.
Pomeranian din po. Bigay ko na lang to ng 9K din po.
Ayan, oh. Oh. Asan pwesto mo, Kuya Jake? Wala.
Ito po yung 10 months old natin, no? Bigay ko na ng 8.5. Basel pa po siya.
Eh, ayan, oh.
10 months old.
Oh, send mo sa akin. Ganun pa rin, ha.
Ito yung
Walang price.
lalaki natin, no? Bigay ko na lang 6.5.
Yun, oh.
Naka-groom lang po siya.
Ilang months na to?
10 months po.
10 months. Oh.
Ayun lang po yung dala natin. Yung number po natin, 0968-714-9626.
Oh, yung number natin.
Ayan po.
Oh.
Message na lang po kayo sa page namin, CJ Petzone.
Ayun, oh. Maraming salamat.
Thank you po.
Ayan, oh. Ayan, oh. Eh, baka may babatiin si Kuya Jake.
Eh, shoutout sa mga asawa nyo.
Ah, yun, oh. <laughs> Okay. Yan, good morning.
Good morning, boss. Ito, meron tayong mga British.
Mhm.
Bago ka ano.
Ang ganda, oh. Mm.
Napakaganda po niyan.
Ganda ng balahibo, Boss Jason. Yun, oh.
Maano siya eh. Ayan.
Lalaki, babae?
Mura lang po yan. PM nyo lang po ako.
Mura lang.
Lalaki po siya.
Lalaki. Ayan mga paps, oh. Mura lang yan, oh.
Puro imported lang po tayo.
Wow. Lahat imported. Ang ganda rin ng kulay niya, no?
Yan.
Pati mata.
Scottish Fold po. Babae po yan.
Babae naman. Ayan, oh, PM na lang sa price. Ayan, oh.
Opo, PM nyo lang po ako dito. Napakaganda po niyan. Saka po, yung mga Pomeranian natin, nandun po.
Ito po yung Pomeranian ni Boss Jason. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito po yung laging dala niya. Lagi siyang mayroon Pomeranian, mga paps. Di siya nawawala ng Pomeranian ng mga pandayo. Ayan. Tatlo. Ayan.
Siyempre po, ang ating number. Ito po, kontakin nyo lang po ako dyan.
Ito po yung number ni, ayan, ni Kuya Jason. Ayan po. Ayan mga paps, ha, babanggitin ko po yung number ni Kuya Jason. 0932-3700-359. At ayan po, ipopokus ko po ulit para makita nyo, ha. Sa mga mahilig sa pusa, ayan. Marami pa po yan dun sa bahay nila Kuya Jason.
Napaka-quality po niyan.
Kaya ano pa hinihintay nyo? Ayan po yung number niya.
Okay po.
Okay, maraming salamat Kuya Jason. Ayan, good morning.
Good morning, boss.
Ayan, oh. Dito tayo kay Boss JC ngayon.
Good morning. Oh, good morning mga ka-Red Sweet. Ayan. Ito, update natin to, yung dala nating aso dito.
Ayan, oh.
May dala tayo dito, Labrador. Going 3 months pa lang ha.
Labrador.
Ito, going 3 months. Pares babae, choco.
Wow. Ayan, oh, napakaganda.
Ayan, laki talaga niyan ha.
Ang laki talaga, mga big bone, mga paps.
Ayan. Oh, ano to, going 3 months, dalawa na bakuna.
Okay.
License plate pareho. Bigay na lang natin to, 10K negotiable.
10K na lang.
Pares babae ang available natin ha.
Ayan na.
Dalawang choco Labrador. Ayan ha.
Babae pa yan, ha, Labrador.
Pares babae.
Ayan, oh, choco.
Ito ha. Ang harap natin, ayan.
Ayan, oh.
O, ayan. Dalawang babae available na yan natin. 10K na lang.
Ayun.
Ayan. Tapos, meron tayong Dachshund. Dachshund natin, babae, 3 months may get.
Dachshund.
Kompleto bakuna na nito. Ito, double dapple talaga siya. Babae.
Ayun, oh. Double dapple na Dachshund.
Ayan. Mini Dachshund talaga to, mini Dachshund talaga. Ito, babae, kompleto bakuna. Wala lang anti-rabies pa. Bigay na lang natin to, 8.5.
8.5 na lang. Ay, napakamura na, oh.
8.5 negotiable pa to. Basta mga subscriber ni Ka-Red Sweet. Ayan, negotiable pa to.
Ayun, oh.
Ayan, 8.5.
Napakamura na nun, mga paps, oh.
Tapos, may pusa tayo dito. Isa na lang yung pusa.
Pusa.
Yung pusa natin, isa na lang, lalaki. Ang nanay nito, exo-Persian, yung tatay British. 3 months old.
Ayun, oh.
Ayan, big bone talaga to. Dito, kompleto na sa deworm. Bigay na lang natin to, 6.5.
6.5.
Oh, cream color yan ha.
Ayan.
Ayan yung mukha niya. Ayan, 6.5 na lang yan, 6.5.
Iyon, oh.
Ayan, bali ngayon mga boss, yun lang muna ang ating dala dito sa Bocaue. Sunday, baka mapagpadala pa tayo ng iba.
Iyon.
Ayan, thank you po, thank you, thank you.
Ayun number natin.
Sa lahat ng gusto mag-avail, kontakin nyo lang ako sa 0910-133-9194. Kuya JC, ayan.
Ayun, oh.
Thank you po, thank you, thank you.
Ayun. Maraming salamat.
Thank you po.
Ayan, mga paps, oh.
Good morning.
Ayan oh, good morning Kuya Bern.
Good morning, Red Sweet TV.
Ayun oh. Silipin natin kung ano mga dala ni Kuya Bern ngayon dito sa Bocaue mga paps.
Ito, meron tayo dito male.
Male. Okay.
4 months.
4 month. Ayan oh, male.
Aircraft na.
Ayan oh. Ayan oh.
Ito, 4 months, 20K negotiable.
20K negotiable.
On 9 liter ticket siya.
Okay.
May tatlong 5 in 1.
May tatlong 5 in 1 na.
Yan. Tapos ito, female.
Mas lalong malaki.
Ito, medyo ano, 2 years old na to.
2 years old, mas lalong ano ah.
Proven once na to.
Proven once.
Yan. Lilac Cry.
Ayan oh. Lilac.
Female. Yan.
Ayun oh. Ganda ng kulay.
Dito, 25 lang negotiable.
25 naman dyan, negotiable. Ayun oh.
Yan lang.
Oh, so, saan kanila pwede kontakin, Kuya Bern?
Sa FB page, Kuya Bern. May dalawa pa akong Merl doon na bagong aircraft lang eh.
Okay.
Tapos sa number ko, 0935-2424249.
<clears throat> Ayun.
Yun lang.
Ano, maraming salamat, Kuya Bern.
Thank you, boss.
Okay.
Good morning mga ka-Red.
Ayan, good morning po.
Ayan, meron tayo dito ano, Persian. Cross Himalayan po.
Persian.
Male.
Male.
Opo.
Persian Cross Himalayan.
Himalayan po.
Ayan oh.
Male.
Male.
Opo. May deworm na rin po siya.
Wow.
Opo.
May deworm na ha.
Opo.
Legit, legit bet po yan mga paps. Oh.
Opo. Tapos meron po tayong British Cross Himalayan naman. Yan.
Ayan oh.
3 months po ito, male din.
Male.
Ito, bigay lang natin to ng 8K. Ito, 5K po.
5K.
Opo. May mga deworm din po ito.
5K. 8K. May mga deworm din mga paps.
Opo. May mga deworm na rin po.
Oh. Ayan oh. May mga ano siya, bet card.
Opo. Ang FB page po natin, ito po.
Okay. Ayan.
Opo. Yan. Ang contact number po natin, 0967-310-5056. Yan. Maraming salamat po, Sir Red Sweet.
Ayun oh. Okay, ayan oh.
<laughs> Maraming salamat po.
Good morning, sir.
Ayan, good morning, Boss Jun.
Eto, may mga press tayo, tsaka English Bulldog.
Okay, ayan.
Umpisa ko na sa friend.
Umpisan dito.
Eto, color merle.
Merl, Merl.
Lalaki.
Okay.
Bali, eto, 1 year, ano to? 1 year and 4 months.
1 year and 4 months, okay.
Bali siya, 2 balls. Basal yan, basal. Bigay ko na lang yan, 12K na lang, 12K.
Basal, okay. 12K na lang.
Then, ito yung friend sa ating babae. With paper to.
Friends, babae.
With paper to.
Okay.
Bali, naka-indicate doon, cream blue merle. Oo, doon sa paper niya. Bali, ito, basal din. Bigay ko na lang ito, mabilis sa 15K.
15K na lang. Yun, oh.
Bali, ano to, 10 months.
10 months.
Oo. Then ito, yung sa English Bulldog naman tayo.
English Bulldog.
Merle din to. Oo.
Ayan.
Blue Merle.
Okay.
Oo. Bali, eto, 2 years old to. Basal. Oo. With paper to ha.
Basal din. Ayan ah.
So, bigay ko na lang 12K. Oo.
12K na lang.
Then, eto, sa English Bulldog din na isa, big bone naman to, red white.
Okay.
1 year and 7 months.
Red, white.
Oo. Basal din to. No paper nga lang to ha. To, bigay ko na lang to ng 12K din.
Okay. 12K. Ang gaganda, puro basal.
Oo. Ito yung cross natin.
Cross.
Oo. Cross ang pagtsaka ng French. Babae to, 3 months old.
Okay.
Oo. Bali, with vaccine deworm, bigay ko na lang 5K.
5K na lang. Ay, napakamura na, oh.
Mabilisan. Bali, ano, no? Shoutout nga pala, no, sa mga basher ko. Shoutout sa inyo.
Ayun.
Oo. Ngayon, lahat ng mga mag-a-avail, negotiable lahat yan.
Yan.
Basta subscriber ni Red Skin. Red Sweet, wala problema.
Red sweet. Ayan, oh.
Oo. Negotiable lahat yan. Oo. Yun lang, good morning po.
Okay.
Salamat.
Number natin.
Number 0948-837-1974.
Ayun.
Oo. Jun De La Cruz, Novaliches QC.
Ayun. Maraming salamat, Kuya Jun.
Salamat. Good morning po.
Okay.
Salamat, salamat.
Ayan, good morning, Kuya Alex.
Good morning sa mga taga-subaybay ni Red Sweet. Siyempre, follow and like kay Red Sweet, ha?
Ayun, oh.
Huwag kakalimutan.
Ayun, oh.
Eh tayo may dala tayong mga aso ngayon. Ito, Golden Retriever, mga bossing.
Golden.
Ayan. Ayan, mga active yan.
Ayan.
Kakakain lang, busog na busog. Ito, ang laki na ito, oh.
Wow, big bone.
Ayan siya, boss, oh. Flapping-flapping yung balahibo niyan, boss.
Oo nga, oh.
Ah, lalaki po siya.
Lalaki.
Bali, yung tatlo po yung lalaki natin dito.
Okay.
Ito yung isang lalaki natin. Tapos ito naman din. Tandaan nyo na lang po yung mga collar. May collar naman po yan.
Ah, may collar.
Ah, po. Tatlong lalaki, tapos ito isang babae po. Ito yung isang babae natin. Ayan.
Magkano?
Kaka 2 months lang po, 9.5 po, negotiable.
9.5, negotiable.
Ah, po.
Ayan, mga paps, oh.
Pero sa mga hindi tatawad, meron tayong free shipping, tapos may free bag tayo.
Free bag.
Travel bag lang po, para in case na mapupunta ka sa mga bet nyo, meron tayong pambitbit.
Okay.
Ah, po. Ito yung ano, pakita ko yung ano, yung lolo na lang, para kasi kamukha naman din ng nanay yun eh.
Lolo.
Ito. Ayan siya, ganyan kalaki, bossing.
Wow.
Quality yan, boss. Ayan, ayan yung pinaka ano natin, parang halos red na siya.
Gandang golden niya, no? Oo nga.
Boss, ito naman yung ano natin. Exotic Persian natin, boss.
Exotic Persian.
Exotic Persian. Yung tatay na ito, blue na exotic. Tapos yung nanay niya naman, white na Persian po.
Okay.
Ayan sila.
Ang ganda ng labas.
Triple coat. Napaka-fluffy ng balahibo. Kaka 3 months lang. Ayan, medyo malaki-laki na sila. Ayan, ano lang to? 8.5, negotiable din.
8.5 na lang. Ayan, oh.
Free shipping, ako mismo magsishipping yan. Ako mismo magdi-deliver para sa safety ng ano, pusa natin tapos sa aso natin.
Yun ang maganda.
Tapos meron na nag-iisang Shih Tzu.
Shih Tzu.
Ito yung isang Shih Tzu natin, boss Red Sweet.
Nag-iisa.
Ayan, sa mga naghahanap ng pure black. Walang halong ibang kulay. Ayan, pure black po yan. Lalaki po, dalawa po yung 5 in 1, isang dalawang deworm.
Okay.
Tapos ano lang siya, 5'5". Ayan siya, bossing. 5'5" na lang siya.
Yun, oh.
Ayan, sa mga ano, hindi pa alam yung number ko, sabihin ko na rin yung number ko, 0905-270-9462.
Ayun.
Tapos FB page, para PM nyo na lang ako.
Yan.
Art Pet House.
Ayun, mga paps, oh.
Ayan, maraming salamat, Boss Red Sweet.
Okay, salamat.
Thank you.
Ayan, good morning. Ang gaganda naman nito, boss.
Oo, mga poodle.
Ayan, oh, mga poodle, oh. Magkakapatid.
Magkakapatid.
Ang ganda nito, oh. Phantom.
Phantom. Ayan, mukhang makukuha na mamaya yan eh.
Phantom. Wow.
Ang available, yan na lang, lima.
Titira.
Limang lalaki.
Limang lalaki.
Dalawang itim, isang puti, isang cream.
Ang gaganda, oh.
Tsaka isang chocolate na lalaki.
Ilang months na sila, boss?
Going 3 months.
Going 3 months.
Oo, mga toy poodle to, magaganda magulang nito.
Mga toy poodle. Magkano asking natin?
Yung mga lalaki, 10K lahat ang benta ko isa.
10K yung mga lalaki.
Oo.
Yung babae,
Yung Phantom, ito, kukunin na to, 15.
15.
Oo. Bali, limang lalaki na lang available.
Yan, ang gaganda naman kasi mga paps.
Oo.
Oh, ayan, oh, mga toy poodle, oh.
Oo.
Malupit talaga lagi mga dala nito ni boss.
Kailangan beautiful para awandayo.
Ayan. Iya. Pandayo. Ayan.
Hindi nakakaya sa buyer.
Iya.
Para laging quality makukuha nila.
Talaga nga naman, oh. Quality lagi dala nito, oh.
Mas meron tayong mga friends dito.
Friends.
Binibigay ko na lang 10.
10 na lang to.
Oo, 10,000 na lang yan.
Ayan, oh.
Ito babae, ito babae, ito lalaki.
Ilang months na?
May isang taon dyan at meron tong going 2 years.
Okay.
Yan. Bigay ko na lang 10 yan. Available, ano ba yan? Negotiable pa.
Negotiable pa. Oh, yun, oh.
Oo, mura, makakuha sila. Tapos may pusa tayo.
Mura, oh. Oh, may pusa.
Ayan, oh. Bigay ko na lang to 6,000 negotiable. Mga tabi, ano.
Tabi.
Oh, magagandang kulay, tabi.
Ayan, oh.
Tabi. Parehas lalaki.
Parehas lalaki.
Oo, ito tabi. Oh. Maganda yan. Makapal balahibo. Parehas lalaki. Tapos Sharpei natin.
Sharpei.
6K na lang yan.
6K na lang sa Sharpei.
Oo.
Ayan mga paps, oh.
Babae yan.
6K na lang daw to. Babae pa.
Bibigay sa'yo ba? Dating 10K yan. Ay, dating 15K.
Ayan, oh. Napakamura na, oh.
Pamigay na para ano.
Pamigay na.
Mga buubos-ubos na yan.
Ayun. Eh, saan kanila pwede kontakin, boss?
Ah, syempre, 0936-138-0090.
Iyon.
Ayan, Nogski. Ah, syempre, huwag niyo kalimutan mag-follow sa aking page, Nogski Pangmalupitan.
Nogski. Yan.
Nagpapamigay tayo ng ano yan, free adoption.
Iyon ang maganda.
Ayan.
Abangan nyo po mga paps, oh. Okay, maraming salamat, boss.
Thank you.
Oh.
Yan.
Golden.
Golden.
Babae, 12.
Ayan, oh, 12K.
Yung lalaki, 11.
Oh, 11 na lang dito sa ano, ha.
Dalawang lalaki, oh. Negotiable lahat yan.
Negotiable lahat. Ganda ng kulay. Ano tawag sa kulay na yan?
Ayan, light lang, oh. Yung isa dark, eh.
Light. Okay.
Tapos meron tayo dito, ano, Belgian. Eto, wala na kayong problemahin. Kompleto bakuna, may anti-rabies.
Okay, kompleto na. Okay, ang gaganda, oh, magkakapatid.
10K, oh.
10K na lang.
Apat ang babae dyan, dalawang lalaki.
Okay.
Wala na kayong problemahin dyan, alagaan nyo na lang.
Ayan, oh, baka tumalon.
Pagkain na lang problema nyo.
Pagkain na lang. At saka doon sa maliliit,
Okay, yun lang. Ay, yung Dachshund, 7.5.
7.5. Datsun. Yan, oh. May Datsun mga pap.
Dalawang babae, dalawang lalaki, 7.5.
Okay, 7.5.
Each.
7.5 isa. Ayan, ang gaganda ng kulay, oh.
Ah, isa. Ah.
Ayun, oh. Oh.
Contact number ko po, 0909-259-8335.
Ayun, oh, baka may babatiin tayo dyan.
Ah, binabati ko po si Sir Julius, ano, Erickson Pastor ng Davao.
Iyaw.
Ngayon, nasa Italy siya, eh, nagpa-deliver siya sa akin. Kararating lang kagabi ng papi sa Davao.
Sa Davao.
Thank you po.
Ayun, oh. Okay, maraming salamat.
Thank you.
Okay. Yan, good morning, oh.
Ito mga chow chow, boss.
Ayan, oh.
Ito mga chow chow natin, boss. 8.5 na lang to.
Mga chow, 8.5.
May sama ng kulungan yan.
Yun, oh. May kasamang kulungan pa yan, oh.
Opo.
Magkano?
8.5 lang po, 8.5.
8.5 lang. May kasamang kulungan. Okay.
Ito pa isa. Yan.
Pa.
Mga bear type po yan.
Bear type, blue tang. Okay.
8.5 lang din po. May kasama na pong kulungan.
May kasamang kulungan din.
Ito, Pomeranian, dalawang bear type.
Pum.
Mga teacup size lang po to.
Okay.
Ito lalaki, ito babae. 8,500 na lang din po.
Ayun. May kasamang kulungan din.
Siyempre,
Ayan, malupit talaga, oh.
Pomeranian, boss. Ito, Shih Tzu.
Shih Tzu. Okay.
Parehas lalaki to, bigay ko na lang ng 5,500.
Parehas lalaki. 5,500 na lang.
May mga bakuna na, tsaka meron na rin kulungan libre.
Ayan mga paps, oh. May mga vaccine na po yan, oh.
Opo. Meron din tayo dito, young adult na kulay puti.
Young adult white foam.
Yan, bigay ko na lang ito ng ano, 8,500 na lang din.
8,500 na lang din. Ayan mga paps, oh. Foam.
Libre na rin po kulungan yan, ha.
Yun ang malupit.
Tapos, ito, meron mga Shih Tzu tayo dito, tatlo to. Puro babae.
Shih Tzu, puro babae naman. Ayan, oh.
Same price na lang din po.
Same price na lang din.
Ay pa iba.
Okay.
Tapos, meron tayong dalawa pang pom, kulay white.
Oo. Ayun.
Yan. Same price na lang din po, 8,500.
Same price na lang din. Ayan, oh.
8,500.
8,500.
Sold na itong mga nasa baba natin.
Sold na nasa baba.
Yan, bigay ko na, kontakin nyo na lang po ako, 0945-293-6563.
Okay. Ayun. Maraming salamat.
Thank you, thank you.